Magluluto tayo guys ng bulanglang na bulanglang na kamuting baging, talbos ng kamuting baging. Tutok mo dito sa gulay. Dito, harap mo dito. Yung mga front na front. Hindi kailangan ng mukha ko. Talbos pa na.
Ito si ate.
Ano? Luto tayo. Ito na ang ating talbos kamuting baging.
Pineapple
Kulo na ako nun. Sibuyas na inuna natin.
pineapple.
Natin ng asin.
Ma, dapat ano may gatas ka para madagdag talino mo.
Natin ang ating kamuting baging talbos. Masarap to siya guys. Steam lang. Pakulo lang siya.
Parehas ko lang yan sila ngayon. Sabi ko tapos sabi, sabi ko si mama ko parang hindi siya nagkakaso, sabi. Si Benji kasi niya yung nilaro. Ano, sabi ko na.
Sabay. Takpan natin.
Laro, tapos kasi nalaro.
Ayan, tingnan natin kung anong kinalabasan niya. So, ayan, medyo nagbaba na siya. Lagyan natin ng vetsin lang nilagay ko guys. Konting ano na lang to siya. Kasi bawal man hindi siya pwedeng malata ng husto. Ang sarap nito. Sausaw sa sabay ang sabaw niya. Pwede nang higupin. Konti na lang. Isang ano na lang.
Pinubuhusan namin yan ng ilikaw tayo dun sa ano para tumaba.
Mm, sarap. Sarap-sarap niya.
Dun sa ano, sa
Ito ang ating talbos.
hindi meron pa yung sa
Wow! Kulong-kulo na siya.
design.
Pwede na siya.
Papaalitan ko sa sa
Pwede, pwede. Ayan na siya guys.
ng kuya.
Luto na. At
Maybe this time, maybe this time. Maganda yung bigas lasa rito.
tara, kain tayo. Kain. Painit pa. Mm, sarap.
Wait lang.
Sarap talbos ang ulam namin.
Ito ka makuha.
Hindi mo na kailangan kutsarain yan. Kamayin mo na yan. Sabay may dried tahong tayong pritong tira kagabi.
Ow!
Ilang piraso lang din natira.
Say you say there you are.
Ang palasa. Suka yan, ba't magasuka ka? Hmm?
Ah.
Pwede pala yung suka.
Kasi nasa ko sa suka.
Uh-huh. Tulo na. Say, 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 way. Ito na lang yung tao.
Sa suka. Tira lang ito kagabi. Sa suka ang ating dried tahong. Ang sarap.
Ang taas, no?
Ang sakto. Healthy food to.
Haba na yun. Uminis na, oh.
Sarap.
Tapos na siya kumain. Hindi pa na oras ng ano.
Kuha ko ha. Mm, dami ko na.
Sarap. Sarap guys, sarap. Sarap ng sabaw.
Patikim daw.
Kasi.
Ah!
Kapihan mo. Sarap yun.
Mainit ka mahawak.
Thank you for watching guys.